Huwag mo sabihin sa akin magdi-deny ka pa ngayon. Ha? <laughs> Ibang klase ka rin eh, no? Mas masahol ka pa sa akin. At least ako, I owned up sa ginawa ko. Ikaw huli ka, nakakawala ka pa.
Tumahimik ka na, Shaira.
Leon, magsabi ka na lang kasi ng totoo.
No, tama. Sabihin mo na rin totoo. Deserve ni Cristy malaman yung buong katotohanan unless umaasa ka pa rin hanggang ngayon na ikaw yung pipiliin niya kasi wala dito si Jordan. Eh kaso kapag nalaman niya nakasabwat kita, kaya namatay yung nanay niya, wala ka na talagang chance. Forever.
Ano? Leon, sumagot ka. Totoo ba yun? Lahat ng yun? Ano?
Ang sabi ko, walang masasaktan. Cristy.
Huwag kang lumapit sa akin!
Cristy. Shaira!
Halika dito! Hayop ka! Tigilan mo na ako! Ano?
Hindi ko alam na gano'n ang mangyayari, Cristy. Alam mo naman na gulong-gulo yung utak ko at wala ako sa sarili dahil ayoko mawala sa akin si Jeremy.
Kaya hinayaan mo na lang na salakayin nila sila, Mama.
Nakita ko kasi yung sarili ko kay Shaira na ayaw niya mawala yung anak niya sa kanya. Parang ako. Ayoko mawala si Jeremy. Ayaw niya mawala sa kanya si Junior. Maniwala ka sa akin. Gusto niya lang makuha si Junior. Wala dapat masasaktan. Wala dapat mamamatay. Hindi ko alam na idadamay niya si Alakdan na magiging kasabwat niya ang kalasag. Kaya, makinig, makinig ka sa akin.
Kumakal.
Hindi, hindi, hindi ko inisip na mawawala si Kausa. Pati na lang si Mama Carmen.
Huwag mo siyang tatawaging Mama! Hindi mo siya mama at wala ka ng karapatan sa kanya. Kahit ikaw ang may kasalanan kung bakit patay na siya. Huwag mo siyang tatawaging mama.
Cristy! Cristy!
Ana!
Nakatakas si Shaira.
Ana!
Oh, okay, okay.
Nangyari sa'yo?
Nakatakas siya. Nakatakas si Shaira.
Nanay, halika, tutulong ako sa inyo.
Huwag kang lumapit sa kanya. Ang dami mo nang ginawa. Umalis ka na! Alis!
Umalis ka na! Umalis ka na! Walang iba! Umalis ka na!
Cristy, kung kailangan mo sumigaw, kung kailangan mo magwala, you can do it now. Alam ko naman na kahit anong sabihin ko, wala akong magagawa para matulungan ka. And I won't judge you. So ilabas mo na lang lahat yan.
Hindi, mas gugustuhin ko na lang ibaon lahat sa puso ko, lahat ng nararamdaman ko. Pero hindi ko talaga kakalimutan yung ginawa nila yun. Silang magkapatid. Sinira nila yung pamilya ko. Sinira nila yung buhay ko. Mukha na kaya lang naman umabot sa ganito kasi pinatawad ko pa siya. Pinatawad ko pa siya pagkatapos ng una nilang sabwatan ni Shaira. Pinapasok ko pa ulit siya sa buhay ko.
Siyempre may anak kayo.
Oo nga. Tapos ginamit niya yon para saktan ako at yung pamilya ko. Wala na talaga silang pagkakaiba ni Shaira sa mata ko. Kailangan nilang pagbayaran pareho. Kailangan nila pagbayaran ng pareho kasalanan na ginawa nila sa amin. Halika na. Halika na. Baka mas lalo lang dumugo yan. Halika na.
I'm okay.
Ako na magmamaneho.
Kaya ko na sarili ko.